Nasa apat na po lamang ang nakumpirmang election-related incidents at sa bilang na ito, dalawampu't anim ang nasa kategoryang violent o marahas at forty naman o labing apat ang non-violent. Karamihan o walo sa naitalang bayolenteng karahasan sa eleksyon ay sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao o BARMM na sinundan ng Cordillera Administrative Region na nakapagtala ng pito. May tatlong violent election-related incidents ang nakumpirma sa Zamboanga Peninsula at dalawa naman sa Cagayan Valley. May tag-isang kaso naman ng election-related incident ang Ilocos Region, Central Luzon, Bicol, Eastern Visayas, Davao Region at Soccsksargen.
Sa nangyaring kaguluhan kahapon sa iba't ibang poll watcher orientation seminar sa buong lungsod. Base sa talaan na inilabas ng Zamboanga City Medical Center, dalawa ang di na pinangalanang namatay habang labing dalawang iba pa ang nasugatan. Tatlong venue sa labing dalawang poll watcher orientation seminar ang nagkakagulo na nagresulta sa stampede. Ayon kay City Comelec Officer Attorney John Christian Babiera, na nakakaalarma ang nangyaring dagsa ng mga tao kahapon sa iba't ibang lugar sa lungsod.
Actually, sir, uh, meron na, may, may pumila na nga ngayon, but although uh, pagdating natin dito, wala na mga activity na nangyayari, may pila lang. So uh, we will try to check pa, sir, no? Kasi may mga other reports din na may mga pila daw ng tao na nangyayari ngayon, and uh, together with the leadership of Police uh, Colonel uh, Fidel Fortaleza Junior ay pupuntahan namin yung mga i-report ay may mga pila na tao para we will verify, sir.
Himas rehas ang isang kwarenta y uno anyos na lalaki sa Pasay City matapos masakote ng Pasay City Police habang nagsusurveillance ng mga kandidato at barangay officials ilang araw bago ang nakatakdang botohan sa Lunes, Mayo dose. Kinilala ng Pasay City Police ang suspect na si Elias Osenar Junior, kwarenta y uno anyos, residente ng Las Piñas City. Nasakote ito ng mga operatiba ng M O A Police Community Precinct sa Macapagal Boulevard habang nagmamatyag at paikot-ikot sa lungsod gamit ang isang motorsiklo. Sa Lunes, Mayo dose, ihahalal na ng sambayanan ang mga susunod na manunungkulan sa ating bansa. Ito na ang ika-anim na beses na automatic ang gagawing pagboto sa eleksyon. Mula sa sixty-eight point four three milyong Pilipino na lalahok sa pagboto, merong higit na apat na milyon ang bagong botante o unang beses na boboto sa halalang ito. At para mas magaan, kumbinyente at sistematiko, merong paalala ang Commission on Elections o COMELEC sa ating pagboto.
Una, lumapit sa Electoral Board. Pangalawa, tignan ang pangalan sa Election Day Computerized Voters List. Pangatlo, ibeberipika ng Electoral Board ang iyong pagkakakilanlan. Pang-apat, kunin ang balota sa Electoral Board Chairperson, maging ang secrecy folder at pen na gagamitin sa pagboto. Panglima, pumunta sa voting area at bumoto. I-fully shade ang bilog malapit sa pangalan ng mga kandidato at huwag mag-overvote. Pang-anim, kung tapos ng bumoto, ipasok ang balota sa Automated Counting Machine o A C M. Hintayin ang verification sa iyong pagboto. Pangpito, i-check ang lalabas na resibo kung tama ang nakasulat rito. Kapag okay na ito, ihulog ito sa lagayan na itinalaga ng COMELEC sa iyong voting precinct. At pangwalo, magpalagay ng indelible ink sa kuko na tanda na nakaboto na sa halalan.
Mga opisyal ng P N P Criminal Investigation and Detection Group sa pangunguna ni Major General Nicolas Torre para sa kanilang isasagot sa Ombudsman na may kinalaman sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Remulla, plano nilang hilingin sa Ombudsman na bigyan pa sila ng sapat na panahon na sagutin ang isinampang reklamo laban sa kanila. Kabilang sa kanilang idudulog ay ang nakapending na kaso sa Korte Suprema na posibleng magkaroon ng prejudicial question sa Ombudsman. Hindi anya sapat ang sampung araw na ibinigay ng Ombudsman para sagutin ang reklamo, lalo na't ito ay sub judice o nakapending sa korte.
Patuloy pa rin na binabantayan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang kalagayan ng Bulkang Kanlaon sa Canlaon City, Negros Oriental. Ayon sa pinakahuling datos, nakapagtala ang bulkan ng dalawang libo't anim na raan at animnapu't isang toneladang sulfur dioxide flux. Nakaramdam rin ng limang volcanic earthquakes. Umabot sa isang daan at limampung metrong taas, katamtaman, walang patid na pagsingaw na padpad sa hilagang kanluran. Habang patuloy pa rin ang pamamaga ng bulkan, nananatiling nasa Alert Level three ang Bulkang Kanlaon. Patuloy na nagpapaalala ang PHIVOLCS sa publiko sa biglaang pagsabog, pagbuga ng lava, pag-ulan ng abo, pyroclastic density current o P D C, rockfall at pagdaloy ng lahar kung may malakas na pag-ulan. Inirerekomenda din ang paglikas ng mga nakapaloob sa six kilometer radius mula sa tuktok ng bulkan. Mahigpit din na ipinagbabawal ang paglipad ng anumang aircraft malapit sa tuktok ng bulkan.
Sugatan at nagtamo ng fracture sa kanang kamay ang labing-isang taong gulang na batang lalaki matapos araruhin ang kanilang bahay sa Sitio Salagan, Barangay Poblacion, Jordan, Guimaras.
Sa panayam kay Police Captain Kevin Kins Bacongallo, Chief of Police ng Jordan Municipal Police Station, kinilala ang driver si alias Roldan, setenta anyos at residente ng Sitio Igcabano, Barangay Cabano, San Lorenzo, Guimaras. Patungo sana si alias Roldan sa Jordan Proro Port upang tumawid ng Iloilo nang ma-miscalculate nito ang daan at bumangga sa nakaparadang tricycle na kaagad namang nag-overshoot sa isang bahay na pagmamayari ni alias Noel, twenty-seven anyos at residente ng nasabing lugar, kung saan nabangga ang labing isang taong gulang na batang lalaki na nagpapahinga lamang sana sa sofa sa loob ng kanilang bahay. Nagtamo ang bata ng fracture sa kanang bahagi ng kamay, hypotension at nakaranas ng abdominal pain na patuloy namang ginagamot sa ospital. Ayon pa kay Bacongallo, matapos nilang rumesponde sa lugar ay kaagad namang sumuko si alias Roldan ang kanilang estasyon.
Wasak ang bumper ng Toyota Corolla Cross matapos araruhin ng isang S U V at tricycle na nakapark sa gilid ng kalsada sa Hibao-an Norte, Mandurriao, Iloilo. Ayon kay Patrolman Rolly Lapido ng Mandurriao Traffic Enforcement Unit, galing ng Pototan, Iloilo ang driver ng Toyota Corolla Cross at pauwi na sana sa Iloilo City nang nakatulog ang driver nito at bumangga sa nakapark na S U V at tricycle sa gilid ng kalsada. Maswerte namang walang sakay ang S U V at tricycle na mabangga ito. Wala namang naitalang sugatan sa nasabing aksidente. Bukas ay nakatakda namang mag-usap at mag-ayos ang driver ng Toyota Corolla Cross at may-ari ng S U V at tricycle na nabangga nito. Duguang isinugod sa ospital ng isang tricycle driver matapos tumilapon ng mabangga sa pintuan ng isang S U V sa Oton, Iloilo. Sa investigasyon ng Oton Municipal Police Station, tumigil sa gilid ng kalsada ang isang S U V upang magpark sa tapat ng kanilang bahay at nang buksan ng driver nito ang pintuan upang lumabas, ay biglang bumangga sa pintuan ng S U V ang isang humaharurot na tricycle na kung saan tumilapon sa kalsada ang driver nito. Kaagad naman rumisponde sa pinangyarihan ng aksidente ang Oton Search and Rescue Team upang bigyan ng paunang lunas ang biktima na agad namang isinugod sa ospital. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Oton Municipal Police Station ang driver ng nasabing S U V.
Sumang-ayon ng Iran na ituloy na ikaapat na nuclear talk sa Estados Unidos sa araw ng linggo sa Oman. Kinumpirma ito ni Foreign Minister Abbas Araghchi. Nagbanta si U S President Donald Trump na bobombahin ang Iran kung walang mapagtitibay na kasunduan sa matagal ng sigalot. Una nang umatras si Trump sa twenty fifteen deal sa pagitan ng Tehran at world powers na layong pigilin ang nuclear activity ng Iran. Sinasabing ang special envoy ni Trump na si Steve Witkoff ang dadalo sa pagpupulong sa Oman. Ayon sa Western countries, pinalalakas ng Iran ang nuclear program nito pero iginiit ng Tehran na ito ay para lamang sa civilian purposes.